Ang singsing po ay uh, isa sa pinaka-common na palatandaan, pinaka-common na symbol sa tinatawag na pagmamahalan. Okay? At mayroon pong ibang-ibang klaseng ring. Uh, sa pagsimula ng pagkakilala nila, mayroon pong tinatawag pag ang lalaki nagbigay ng ring, ang tawag nun ay friendship ring. Galing, no? Habang sila po ay nagkaigihan na, nagka, nagkasundo na, may tinatawag din na engagement ring. Oh, dalawa na yun. Pag ikakasal na, ito yung tawag wedding ring. Hmm. Umabot na po sila ng fifty years.
Golden.
Hirap na hirap na. No? Anong tawag mo yun? Malapit nang nabaliw yung babae.
Golden.
Sa mga Bisaya, alam niyo. Okay? But makita natin ang ring, wala pong simula, walang bakat. No, that speaks that love should be eternal. Ang pag-ibig dapat walang katapusan. Okay?